Po ay pinagdiriwang ang World Teachers Day, isang araw na nakalaan para bigyang pugay ang mga dakilang guro na malaki ang kontribusyon sa pagkakaloob ng edukasyon at pagpapabuti ng ating lipunan.
Kaya naman kaugnay niyan ay makakapanayam po natin si Sir Mario Buela Junior o Sir Box, ang isang guro na may kakaibang estilo sa pagtuturo at gumagabay sa kanyang mga estudyante hindi lang sa pagtuklas ng kanilang kaalaman, kundi maging ng kanilang talento. Sir Box, Happy Teacher's Day! Magandang umaga po sa inyo.
Morning, Sir Box.
Hello, ma'am. Good morning po, ma'am and sir. Thank you po.
Yes, uh, Sir Box, kailan ka nagsimula sa pagtuturo at ito ba talaga yung dream profession mo nung bata ka?
Ah, sir, nag-start ako ng pagtuturo sa DepEd last twenty thirteen. So, eksaktong this twenty twenty-three po yung aking tenth year sa DepEd. And ah, kung sa tanong niyo po na yung ito yung dream profession ko, ah, nag, ito ang first course ko po talaga sa college is engineering, civil engineering kasi mahilig po sa computation, sa mathematics. So, pero talagang hindi po kinaya ng in sa financial kasi sa private school po yun. Kaya talaga may plano po si God siguro, everything happens for a reason. Kaya ako po ay na-guide papunta sa teaching profession.
Papaano niyo po ba ginagawang kakaiba na yung estilo po ng inyong pagtuturo at ginagawa niyong super fun classroom, yung inyo pong uh, mga klase? At ano po ba yung nagiging unique style po ninyo?
Ah, ang ginagawa ko po kasi ma'am, during my subject po, nagkakaroon po kami ng konting dance exercise. Ah, uh, kumuha, kumu- kinukuha ko muna po yung mood ng mga bata. Pag kapag medyo bore sila, ah, ah, pinapatayo ko, magkakaroon po kami ng konting ah, stretching exercise, tapos may music po. Sumasabay ako sa usong mga dance steps sa TikTok, eh nakaka-adapt naman po sila. And halos sila na nga po yung nag-request sa bawat araw na magkaroon kami ng dance exercise every time na bago kami mag-start po ng aming klase.
Mhm. Well, uh, sir, ano yung reaksyon ng mga estudyante mo tuwing ini-encourage mo sila na sumayaw o sumali sa mga activities ninyo bago magsimula yung klase?
Okay, so based naman po sa reaction ng mga bata, meron po talaga na in, inclined na sa pagsasayaw. Meron naman po mga mahiyain, pero talagang naobliga sila na tumayo at sumabay sa mga klase nila kasi parang ano, kumbaga nakakatulong sa health nila. Kasi ini-explain ko naman po sa kanila yung importance ng uh, pag-exercise kasi nakakatulong yun sa ating katawan, nakakatulong sa sa ating brain para habang nagdi-discuss kami, kumbaga nagpa-function na mabuti yung kanilang mga utak. And actually po niyan, ah, kumbaga, ah, eh, kumbaga ready na sila every time na papasok na ako sa school, talagang ina-expect nila na meron kaming ika-conduct na dance exercise.
Mabubuhayan talaga yung dugo mo, no, kapag gumagalaw-galaw ka eh, no, bago mag-start yung klase. Parang, parang may mga title pa yung mga steps ninyo, ha. Tapos may banana cha-cha, yoga exercise in the
Mm.
Oo.
tune of Ako Ay May Lobo. Kakaiba nga naman. Tsaka masaya yung mga estudyante kapag kaganyan.
<laughs>
Well, nabanggit mo na nilalapitan ka rin ng mga estudyante mo pag may intermission number sila sa school at mga competition.
<laughs>
So nagtuturo rin po ba kayo pagkatapos po ng klase o sa labas ng classroom?
So, teacher na, choreographer pa.
Oo nga, coach pa.
Hmm. Ah, yes ma'am, ah, every ah, kapag may intermission number po yung mga bata, parang pinapa-check po nila sa akin kung okey naman po yung i-perform nila. Actually po ma'am, meron po kaming meron po akong crineate na dance group dito sa school. Nagkakaroon po kami ng audition, workshop, ah, dance workshop po. And malaking bagay po yung naitulong sa akin ng aking former group nung college po na na tumulong po sa akin na sumayaw at mag-enhance ng aking talent sa dancing skill, yung Sambit po ng C B S U A Calabanga. So yun din po yung parang, ah, naging goal ko na mag-create din po ng isang group para yung talent po na naibigay sa akin, mai-share ko rin po sa mga bata.
Okay, sir, ano ba sa tingin mo yung pinaka-fulfilling na parte sa pagiging isang guro, lalo na sa'yo, na hindi lang lessons yung itinuturo niya, kundi may iba-iba pang style ng pagtuturo para maging active yung mga estudyante?
Ah, siguro sir yung pinaka-fulfilling part ay yung maalala ka ng mga dati mong estudyante kapag sila ay may naabot na sa kanilang buhay, nagtapos na ng college, may trabaho na, tapos parang nagpapasalamat sila sa'yo na naging part ka at naging part ka ng kanilang journey at kung ano man daw yung naabot nila ay malaking bagay daw po yung nai-share ko sa kanila. Lalo pa't nung, ah, naalis ko yung stage fright nila na kapag humaharap sa maraming tao sa stage, at uh, talagang kailangan lang talaga ng lakas loob at yun po ang dinadala nila hanggang sa kaila-, sa kanilang pag-graduate at pagkakaroon ng trabaho.
Uh, Sir Box, bilang ngayon po ay World Teachers Day, syempre binabati po namin kayo ng Happy World Teachers Day. Salamat po at saludo po kami sa inyo. Pero would like to get your message as well para po sa inyong mga kapwa guro at ganoon na rin po sa inyong mga estudyante.
Ah, sa aking mga kaguro, ah, Happy World Teachers Day po. Alam ko napakahirap ng ating trabaho, ng ating profesyon, pero, ah, let's convert or transform or translate yung pagod ng ating trabaho sa mas masaya, ah, mas energized, mas, ma-, at mas creative na classroom discussion. Ah, hindi man tayo yung may pinakamayaman na sahod sa profesyon, pero tayo naman yung may pinakamayaman na ambag sa ating mga estudyante. At sa mga estudyante ko, ah, salamat at nag-i-enjoy kayo sa ating discussion. Ah, ah, hindi pa man ninyo, ah, naalaman kayo kung ano ang pwede mag, ah, pwede mapakinabangan para sa aking tinuturo. Pero ma-realize niya after yung makatuto ng high school, ng college, na Napaka-importante na magkaroon tayo ng kumpiyansa sa sarili, tapos tiwala sa sarili. And kunin ko na po yung mga opportunity na pasalamatan po yung aking mga naging teacher uh, sa elementary po, sa Mangiring Elementary School. Happy Teacher's Day po. Kay Mama, Happy Teacher's Day, Mama. And sa Ipayon High School at sa mga teachers ko po sa C B S U A Calabaga.
Hmm.
Sa buong division po ng Camarines Sur and sa buong mundo po. Happy World Teachers Day po.
Ayan, nakakatuwa yung dedication ng mga ganitong uri ng ah, guro, no, na, na may extra pa silang iniisip or gagawin para lang matuto yung mga estudyante.
Oo. Correct, correct.
Pero panghuli na lamang, sir, ano ba yung sikreto? Minsan kasi may mga estudyante na hindi cooperative at minsan hindi rin okay yung araw mo. Paano ba mag-handle ng napakaraming estudyante na na-maintain mo yung iyong pasensya?
Mm, tsaka yung composure.
Mhm.
Siguro, sir, naging advantage ko po yung pagiging theater artist ko na kapag binigyan ka ng character, kahit ano pa man yung situation mo behind the camera or off stage, kailangan, kailangan mababago po siya.
Hmm.
Actually, naging uh, main role po ako sa Ang Pasyon ni Cristo kapag Semana Santa at kapag may ginagawa po kami stage play. So malaking bagay po yun na humarap sa sa mga bata na nakakalimutan mo, kalimutan mo muna yung mga problema mo sa bahay. Uh, pag tumungtong ka sa una ng mga estudyante mo, talagang kailangan mo ng magturo at ibang karakter mo na dapat ay ipapakita sa kanila.
Mm, passion talaga yan eh, yung pagiging isang guro. Well, happy Teacher's Day po ulit sa inyo, Sir Box. At alam namin na hindi ganun kadali maging guro, nakakapagod, mahirap pag-handle ng maraming estudyante.
Thank you, ma'am.
Pero ikaw, nag-extra effort ka pa para sa iyong mga estudyante. At ramdam namin yung iyong uh, kumbaga, pagiging masaya sa propesyong iyong napili. Salamat po, Sir Box. At ah, muli, Happy Teacher's Day po sa inyo.